So, ito mga idol, uh, isi-share ko sa inyo na hindi lang estimated ad revenue yung uh, nagbabago, yung pwedeng magbago. Nagbabago rin dito yung monthly basis na ating revenue. Monthly basis. So, papakita ko sa inyo, pupunta, ta pupunta tayo sa aking uh, YouTube, YouTube Studio Analytics. So, so ayan guys, kung makikita nyo na sa aking uh, screen, kung makikita nyo guys, November ko is two hundred thirty dollars. Yung November ko. Meron na akong December ah, fifty-one dollars. Guys, December two, yung November ko na yan, meron pa yung two hundred thirty-seven dollars. Pero meron na akong uh, December niyan. The, the December two. December six, nagpalit na itong ano, uh, two hundred thirty dollars na to. Nagba, nabawasan siya ng uh, seven dollars. Or kinorek ni YouTube itong monthly basis ko na ito, November. So, bakit nga ba ano, uh, nasa, nasa monthly basis na magbabago pa rin? So, ito yung explanation ni YouTube. Ayan. Uh, ito mga idol. Sinasabi ni YouTube dito, maaaring ayusin ni YouTube o ni Google ang iyong kita kung hindi makakolekta sa mga advertisers. So ayan mga idol. Uh, uh, hanggang kay, kailan ba, anong petsa ba? Anong petsa ba uh, binabawasan ni YouTube? Yung isinasaayos ni YouTube yung ating uh, final na kita. So meron siyang sagot dito. Ayan, ano ang saklaw ng petsa sa pagbabayad? Sabi ni YouTube, hindi namin maibibigay ang saklaw ng petsa kung saan inilabas ang iyong pagsasaayos. Sinasabi niya dito na tandaan na alinsunod sa aming mga tuntunin at kondisyon, nagbibigay kami ng credit sa mga advertisers para sa hindi wastong trapikong naipon within sixty days o sa uh, sixty araw o dalawang buwan.
bago dumating yung invoice. So, sinisingil nila si advertisers within sixty days. Kung hindi makapagbayad or nag-cancel siya, pagdating naman sa atin, kahit na nabawa, kahit na nasahod na natin siya, sunod nating sunod nating sasahurin is doon niya ibabawas yung mga nag-cancel, nag-cancel ng bayad na advertisers. Makikita nito guys ha, ang mga advertisers na ito ay maaring gumamit ng nakaw na credit card or kung hindi man ay nag-default ng pagbayad, yung nag-cancel ng pagbayad or gumamit sila ng peke ng credit card pero walang laman. So, si YouTube, si YouTube naman, si AdSense naman, ikakaltas din niya sa atin pagdating sa ating earnings. So ito guys, ah, ito ah, mga idol ah, napansin ko na ang aking pinal na kita ay iba sa aking tinatansyang mga kita. Bakit ako nakatanggap ng isang karagdagang pagbawas? So ito yung topic natin mga idol. Yung monthly basis na to. So ito ah, ang tinatansyang mga kita ay pinapakita mo sa iyong account ay nagbigay sa iyo ng isang malapit na pagtatansya at na kamakailang aktibidad ng account kung kailan at kailan naipon ang trapiko sa iyong account. Ang pinal na kita sa kabilang banda ay may kasamang lahat na kita na, nababa, na babayaran ka para sa mga napatunayan na pag-click at impression na pinabawasan ng kita mula sa mga advertisers na nag-default sa mapagbayad sa Google at kung kaninong mga ad ang naghatid sa iyo, nilalaman ng AdSense. Yung mga ads na, na nagpakita sa iyo at hindi nakapagbayad yung advertisers, tatanggalin yan yan ni YouTube o ibabawas niya sa atin. Ayan, so ito, maaring napansin ng Google na ang aktibidad na nabayaran ka na. Nabayaran ka na. So, ibig sabihin, in last month pa, yung ibinawad na, ibinayad, uh, yung ibinawas sa iyong earnings. So, itong uh, every every first of the month to sixth of the month, papansinin niyo mga idol yung inyong monthly earnings. Monthly earnings. sixth of the month until of sixth of the month, first of the month until sixth of the month.
Kung may magbago dito sa monthly basis nyo. Ibig sabihin, na mayroon, uh, meron hindi nagbayad na nabayaran ka na. Kinakaltas yan ni AdSense. Kasi napunta na sa AdSense account natin eh. Final nakakita natin eh. At nabayaran na tayo. So, ayan mga idol. Yan, sana nakapagbigay ako ng konting impormasyon uh, sa video ito. At uh, kung bago ka dito sa aking channel at isa kang YouTubers para uh, mabigyan ulit kita sa sunod na aking uh, video or makarating din ako sa iyong video, please subscribe and uh, click the notification bell at pwede mong i-share tong live na tong video natin ito para ma malaman din ng iyong mga kaibigan. So, shout out mga idol, next time ulit.